Ma'am, nabanggit niyo po yung repeated evacuations. Masalimuot po yung nung kayo po ay lumalaki. Nung panahon po nung bata po kayo, nung panahon po ng martial law, napilitan po lumikas ang inyong pamilya. Tapos nung panahon din po ni Pangulong Joseph Erap Estrada, nagkaroon ng all-out war against the MILF. So, ang dami, napagdaanan niyo na po yon, yung palipat-lipat po kayo ng tirahan. Kung mapalad po kayong maiupo sa Senado, anong uunahin niyo po para hindi po maranasan ulit, maranasan yan ng ating mga kapatid na nasa Mindanao?
Una po is not to use war as a policy pagka po may mga conflict tayo. Ngayon po kasi, hindi lang nila mahuli yung isang band ng mga sinasabi nilang terorista, buong city na yung uubusin nila, sisirain nila, katulad sa nangyari sa Marawi City. So, 10, 20 na mga katao, kahit sabihin natin 100, pero kung ang apektado ay bilyon na properties na nasira, at saka more than a half a million, no, ng mga mamamayan na nagsilikas, marami ang mamamatay, hindi siya talaga balansyado, hindi siya nararapat. Kaya talagang ang ano namin is not to use war as a policy and wag ituring na ang mga nangyayari sa Mindanao, lalo na ang pagrereklamo ng mga kapatid ninyo na walang lupa, walang karapatan, walang eskwelahan o ipinasara ang eskwelahan, ay pagbobomba na agad, aerial bombardment or militarization, deployment of forces, no? Kasi dapat marinig, no, ang boses ng mga kapatid natin. Ikalawa, importante po sa akin yung proteksyon ng aming mga komunidad, no? Kasi nasa atin yung mga natural resources, nasa ancestral domain, ancestral land ng mga katutubo at Moro. So dapat isang batas na makakapagprotekta o pagkilala, pagrespeto ng lupang ninuno, kasi para rin to sa future natin, ang maayos na paggamit ng ating natural resources na para sa ating mamamayan at hindi para sa mga multinational corporations o iilan lang na nagbi-business dito sa ating bansa. So ito ang mahalaga sa amin.